So tingnan nyo po ito mga kapromdi, no? Ito ang resulta kapag hindi natin natututukang masyado yung ating mga tanim. So punggos po yan, no? Mga sakit po yan sa ilalim ng lupa. Tinitira po yung ugat ng ating halaman. So yan po ang itsura. Tingnan nyo, oh. Ang ganda-ganda niyan, ang lusog-lusog. Tingnan nyo ang bunga, oh. Yan. Ayan po, oh. Minsan naman yung mga ulalo, yung mga hayop na maano po sa ilalim ng lupa. Dikit-dikit po kasi yan, hawa-hawa na po yan. Pag hindi po natin naagapan, tingnan nyo, oh, ang lalaki ng bunga, ang lulusog. Ayan, oh. So yan po talaga yung ano, tama yung sinabi ni Pa JR. Talagang matakaw sa punjay ang sili kapag po tag-ulan. Kaya yan po ay ating aagapan na. Grabe, oh, dikit-dikit po yan. Nakaraan halos 10 yung naano ko. Bilang ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na mauubos itong sili natin pag hindi po natin aagapan. Kaya atin na po itong agad po nasusolusyonan mga kapromdi. Nakakalungkot, tingnan nyo, hitik na hitik sa bunga. Pero dinali po yung ugat niya. Grabe. Nakakalungkot. So atin na pong agapan yan at lalagyan po natin yan ng pang ano po, panlunas dyan po sa kanilang mga sakit hanggang dun, oh. Grabe, ang dami.